Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, we still practice, no, yung mga maituturing nating spiritual discipline, yung prayer, at saka yung personal study ng salita ng Diyos. Yan ay napakaganda. At sa araw na ito, sa ating programa, bilang paghahanda sa ating pagsamba, tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa kapahingahan na kay Kristo lamang matatagpuan. Ano ba ang mga kagulumihanan sa ating buhay na kung saan kailangan, kailangan natin ang comfort ng ating Panginoon? Bago natin tunghayan ang paalala sa aklat ni Mateo, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. May pagkakataon na naman kami, Panginoon Diyos, na dumulog sa inyong banal na salita at kami po ay nagpapasalamat. At sa amin pong pagdulog, kukuha po kami ng aral at ito po ang gagamitin naming mga paalala sa amin pong pagharap sa inyo sa araw ng panambahan. Naway tanggapin mo ang aming pagsamba, walang hadlang, at higit sa lahat, gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa kaligtasan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Comfort, ito ang ating tema sa araw ng panambahan at kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, titignan natin ang paanyaya ng ating Panginoong Hesukristo. Pakibuksan mo ang iyong Biblia sa aklat ng Mateo, Kabanata 11. Gaaralan natin ang mga talata 25 hanggang talata 30. At yung pagtutuunan natin ng pansin, yung talata 28, siguro by heart, alam mo to. Ganito ang ating mababasa sa aklat ni Mateo, Kabanata 11, talata 28. Sabi rito, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sa ibang translation, no, sa ibang Tagalog translation, napapagal. Sa wikang Ingles naman po, gagamitin ko po ang New American Standard Bible. Sabi rito, "Come to me, all who are weary, and I will give you rest." Sa ibang translation, sa ibang English translation, yung weary is heavy laden. Alam mo kaibigan, itong passage na to, itong verse 28 sa Aklat ni Mateo, Kabanata 11. Ito ay paanyaya ng Panginoon. At dito merong illustration, picture ng isang maituturing nating yoke. Sabi nga sa Tagalog, yung yoke daw eh pingga. Hindi ko kabisado kung ano yung pingga sa wikang Tagalog. Pero yung yoke, alam ko yan ay ginagamit sa mga hayop, no? Yung isang yoke na dalawang hayop ang pwede ron, one direction lamang. At ito sinasabi sa atin na kung tayo ay kaisa, nakikiisa tayo sa ating Panginoon, tayo ay ika nga, we are joined with Christ. Alam mo kaibigan, sabi nga ng Panginoon, kayong lahat na nahihirapan. Ano ba ang nagpapahirap? Ano ba ang nagbibigay pag-aalala? O yung worry sa tao? O yung halimbawa, kung minsan walang peace of mind ang ating mga kapwa o maging tayo, ano ba ang sinasabi rito na bibigyan tayo ng kapahingahan rin ng ating Panginoon? Ano ba yung mga bagay na kung saan tayo ay nahihirapan? What do people carry that are described as burdens o heavy burdens? Unang-una rito, kaibigan, itong paanyayan to. Tignan natin yung konteksto, no? Unang-una, ito ay paanyaya sa sin. Yung consequences of sin, sapagkat napakahirap ng bungang pangyayari ng kasalanan, at ito ay nag-aanyaya ang ating Panginoon upang tayo ay manumbalik at higit sa lahat maalis ang bigat ng kasalanan. Kung tayo naman talaga ay halimbawa, we are being moved by the Holy Spirit, yung ating conscience ay binabagabag ng banal na Espiritu, we are really described as burdened with sin and its consequence. At dito, ang paanyaya ay lumapit. Eh, siyempre, pagka lumalapit tayo sa Panginoon, meron tayong kasalanan, i-recognize natin yung kasalanan natin at hihingi tayo ng tawad. At nang sa ganon, mag-aalay ng kapatawaran ng ating Panginoon kung tunay ang ating pagsisisi. At dito nga, gagaan ang ating pakiramdam at magkakaroon tayo ng comfort. That is just the context nito, no? The Lord Jesus Christ is inviting people who are burdened with sin to come to Him. Ano pa ba yung mga ibang bagay? Tingnan natin yung mga ibang bagay, no? Primary kasi ang kasalanan. Yung mga demands of religion. Ayan. Kung minsan may mga taong ganyan, eh, no? Because of the traditions they practice sa kanilang nakagisnang pananampalataya, sometimes yung mga tao nabibigatan sila, parang ayaw na nila, napipilitan lang. Yun ang matindi ron, eh, no? Yung napipilitan ka lang sa isang bagay na ginagawa mo, ay parang pinahihirapan mo lalo ang sarili mo. So how would you be comforted? Kung ganon, kinakailangan lumapit rin tayo sa Panginoon. Yan yun, ano, yung demands of religion na talaga namang yan ang dinedemand, yan ang nakagawian ng relihiyon na nakagisnan mo, eh hindi mo naman talaga maituturing. Sabi nga nila, hindi mo feel na gawin, napipilitan ka lamang. Isa rin yan. Yung persecution and oppression na nararanasan natin sa ating kapwa. Tayo ay maaaring persecuted, tayo ay pinahihirapan ng ating kapwa sa anumang dahilan mayroon sila. At dito, yung damdamin natin, hirap din tayo. Bilang mga mananampalataya, di ba, kinakailangan maganda pa rin ang ating pakikitungo despite nakararanas tayo ng persecution o oppression. At dito, ilalagak rin natin sa Panginoon Diyos yan. Para sinasabi natin, Panginoon, nahihirapan ako sa ginagawa ng kapwa ko sa akin. Gusto ko pong maging maayos ang aking pakikitungo. Tulungan mo ako kung ano ang nais kong gawin, kung ano ang dapat kong gawin bilang iyong anak. At yung mga challenges sa buhay, no? Marami rin yan, no? Yung mga hamon sa buhay, hamon sa mga nararanasan natin. Hindi naman sa larangan pang sarili, kundi maging yung relasyon natin sa ating mga mahal sa buhay, sa ating kapwa, sa ating mga kaibigan. That also is giving us maaari ng pag-aalala. Nagiging burden yan para sa atin. Meron ng iba, iba dyan, no? Yung weariness. Yung pagod na pagod na sila in search of God, para bang nawawala ang Diyos sa tinahanap nila. Yung mga, kumbaga sa ano, palipat-lipat ng pananampalataya, hindi makontento. Yung pagka wala ka rin contentment, yan din eh, burden eh, hindi ba? Yung wala kang ika nga eh, kasiyahan, burden din yan. No? Lahat kasi ng bagay, susubukin mo. Yan yung sinasabi rito, isa sa mga burdens na naranasan ng tao, yung weariness in search of God. At ito, kinakailangan manalangin tayo, Panginoon, ipahayag mo nga sa akin ang katotohanan mula sa iyong salita. Yan ang isa napakaganda. At dito, yung imbitasyon, come to me, it must be in a childlike faith. Yun ang sinasabi dito. Meron tayong humility. Every time, kaibigan, nalalapit tayo sa Panginoon, No? Whether yaan ay initiative, usually initiative ng Panginoon Diyos yung mga ganyan mga imbitasyon, lalo na pagka tayo namumuhay sa kasalanan. Pero kung tayo naman, eh halimbawa nakokonsensya tayo sa ating mga ginagawa, sa ating mga kasalanan, kinakailangan tayo yung initiative naman natin would prove as well na tayo naman ay tapat. Talagang tunay ang ating remorse. Yan ang sinasabi natin dito sapagkat malalaman din yan ng ating Panginoon. Alam mo kaibigan, ang panawagan, the call is to all who are tired and weary. Eh, nakakapagod talaga yun, eh, no? Marami kang challenges sa buhay, even relationship mo with people, eh, too heavy to carry ang mga pasanin na yan. At ang sinasabi lamang dito, kung tutugunin natin ang paanyaya ng Panginoong Diyos, may kasiguruhan tayong makararanas tayo ng kapahingahan. Kaya nga dito, no, let us yoke, join with Christ. Yan ang sinasabi rito. Placing ourselves under His yoke or under His supervision o under His care. Ayan. And learning from Him. Yan yun eh, yung isang napakagandang aral. Eh, no? Let us join with Christ, placing ourselves under His yoke, so as we would be able to learn from Him. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan dito sa talata na ating tinutunghayan. In challenging times, ano man ang challenge mo, ano man ang hamon mo, ano man ang kasalanan na bumabagabag sa iyo, let us seek the help of the Lord Jesus Christ para ang ating mga burdens would become easy and light. Gagaan ang ating pakiramdam, lalong-lalo na ang bungang pangyayari ng kasalanan. Kaibigan, sa ating pagsamba, lalapit tayo sa ating Panginoon. At dito nga, isa nga rito sa paanyaya ng Diyos, sa napakaraming paanyaya sa kanyang salita, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan. Kaibigan, sino ba sa atin ang walang pinagdaraanan? Ang paanyaya, dapat tugunin natin. Bahagi po ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos at maging mamaya sa ating pagsamba, tayo rin ay mananalangin at mamamagitan tayo sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, ito na ang pagkakataon upang tayo ay dumulog sa ating pamamagitan para sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan.
Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng praying for one another o interceding for one another. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. At ganito po ang pananalangin ng iba naming kapatiran, katulad po ni Lailani. Ang kanyang pamamagitan ay kaligtasan para po sa Reyes family. Gamitin mo si Lailani, Panginoong Diyos, upang siya mismo ang maging magandang halimbawa ng patotoo ng kanyang kaligtasan. At nang sa ganon, ang pamilya Reyes makasumpong ng kaligtasan. Si Concepcion naman po, ang kanyang pamamagitan ay trabaho para po kay Tess and Arisa. Si Maria Lynn, complete healing. Bagaman hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan, ang kanya pong pananalangin ay complete healing. Si Mirasol, ang kanya pong pananalangin ay kapayapaan, peace and harmony at work. Si Andrea, ang kanya pong pananalangin ay deliverance from depression and anxiety ng isang kapatiran sa pananampalataya. Ito po ay pamamagitan ni Andrea para sa isang kapatiran na magkaroon po siya ng deliverance sa kanya pong naranasang pagkabalisa. Kay Mincy, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para po sa kidney procedure o kidney condition ni kapatid Jason. Yan po ang pamamagitan ni Mincy. Si Esther naman po, ang kanya pong pananalangin ay she is praying for a good employer. At dito po, Panginoon, kung siya po ay humihingi ng good employer, naway she should as well be a good employee. Pangunahan mo si Esther na maging good employee siya, Panginoon Diyos, regardless kung ang kanyang employer ay hindi maganda, ang kanyang pakikitungo sa kanya, basta't ang kanyang kahilingan, Panginoong Diyos, ang kahilingan namin para sa kanya, ay naway siya ay maging good employee. Kay Sel, financial provision. Kay G, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan as she goes through laser. Si Virgie, complete healing ng kanyang mga tuhod. Si Edward naman po, ang kanya pong pananalangin ay naway makabayad po siya ng kanyang mga pagkakautang. Would the Lord open opportunities for Edward na magkaroon po siya ng pagpapala sa larangan ng pananalapi at sana po ay hindi na po siya mahilig mangutang at nang sa ganun wala po siyang gaanong suliranin sa kanya pong buhay, lalong-lalo na ang kanyang pananalangin ay death-free life. Para po kay Edwin, salvation for the family. Kay Herminia, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang flu.
Kay Marianita, ang kanya pong pamamagitan ay spiritual growth and healing para sa kanyang buong pamilya. At para po kay Amor, ang kanya pong pamamagitan ay kaligtasan para kay Jericho, kay Limuel, kay John Eric, kay Sopronio. Ito po ay maaring malalapit sa kanyang buhay. Naway maging magandang halimbawa rin si Amor ng kanyang patotoo na siya nga po ay bahagi ng inyong sambahayan. At nananalangin po kami maging sa mga pagkakataong ito, Panginoong Diyos, na gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang malinaw at mabisa nilang maipahayag ang inyong panawagan at paanyaya tungo sa buhay na walang hanggan. Naway, Panginoong Diyos, wala po kayong makitang hadlang sa aming pong pagharap sa inyo sa araw ng panambahan. Tanggapin mo ang aming mga papuri sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay inaanyayahan ng Panginoon sa maraming pagkakataon. Alam mo, ang tamang tugon, kaibigan, tayo ay tumugon ng maayos sa paanyaya ng Panginoon. Naway lumapit tayo sa Kanya. Huwag na tayong magdalawang isip. Every time there is an invitation coming from the Lord Jesus Christ. Bakit? Sapagkat iyan ay para sa ating kabutihan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala. Sa aming pong pagsamba, naway wala kayong makitang anumang hadlang upang kami po ay inyong pagpalain. Higit sa lahat, paglago sa aming pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin,
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kahit bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig.
ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.